Alright guys, good morning, good morning, no. Dito ngayon tayo sa farm. So may nakita tayo doon ano, honey. So punta natin at kunin natin yung kanilang katas. So nandito lang kasi yan sa farm. So eto, dito tayo ngayon. Punta natin. So naka full battle gear tayo. Wala, hindi naman tayo talaga manghuhuli talaga ng ano. So ayan. Maraming ano. So pausukan muna natin. Pausukan natin. Andun kasi sa loob eh. So kailangan natin muna pausukan. Hindi pwedeng walang usok gawa ng baka habulin tayo. So pero naka full battle gear naman tayo. So sobrang So alright, tatanggalin muna natin yung mga ano, harang. So ayan, kita na. This is my first time na manghuli ng honeybee guys. So naka full battle gear tayo, yun na siya. So ayan. First time natin manghuli dito. Dito pa sa Thailand. So ayan.
No, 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 no.
So ayan, naka full battle gear tayo. So ayan. Mainit.
Kung nasaan yung ano, queen nila. Yung queen na hanapin natin guys. Alright, kunin na natin. So, alright guys, so, ayan na. Nakuha natin. Ito. Hindi tayo marunong kumuha. So, merong na ano, merong na nadali nakasama sa honeybee. Nasa comb. Di tayo kasi marunong kumuha. So, andito pa rin sila. Oh. Pagtanto, itong honeybee na to is hindi naman siya pala talaga ganun ka, wag mo lang siyang ipitin. Hindi naman pala siya ganun ka, tawag dito, agresibo. Hindi naman siya nangangagat, hindi naman siya masyadong, tawag dito, hindi naman sila pala, ano talaga, harm talaga sa tao. So harmless naman sila. So ayun, may natira pa doon. So ito lang yung tinanggal natin. Gawa ng, ang sabi nga sa atin ng kasama natin, kasi pag hindi natin tinanggal to, mga ilang araw aalis na sila. So ayun. So binalik ko rin naman doon, hindi ko alam kung saan yung kanilang queen. Pero yung iba nandito, ayun, nakakapit pa rin. Kasi kung nandito yung queen nila, hindi sila alis mostly. So dito yung mga worker. So wala tayong nakitang queen. Pero ang dami na nila sa isang colony. So maganda sana to kung nalipat natin sa kahoy. So pero ilalagay natin lahat to sa ano, sa gilid. Tatanggalin natin sila isa-isa. Iwasan lang natin ipitin.
Kasi pag naipit sila is mag-aano na. So first time kong kumuha nito. So may idea na ako ngayon. Huwag lang natin sila ipitin. <clears throat> So pag hindi mo siya iniipit, ayan tulad niya, no. Hanggat hindi sila naiipit, hindi kanila i-sting. So andito sila. So ayan. Ayan na oh. Tingnan niyo sa kamay ko. Pero hindi sila makasting-sting. Diba? Ibig sabihin harmless, ano talaga sila. Huwag mo lang iipitin talaga. So ibabalik natin to, yung iba, ito nasama kasi dito. So ayan oh. So yung kanyang honey guys oh. Full of honey. Organic honey to. So kung may nalipatan sana ako nito na kahoy na box, mas okay sana. Kaso wala. So until now nagpapausok pa rin nagawa, hindi pa rin namamatay-matay usok ko gulay. Patayin na natin. So andito pa rin yung iba guys oh. Dumidikit pa rin sa kanilang ano, sa kanilang, kasi may dito yung mga larvae nila eh. So hindi nila iniiwan-iwan. So yung iba nga andito pa rin. So kapit-kapit pa rin sila. So yung iba kasi dito is hindi pa talaga fully grown sila. Kaya hindi nila maiwan-iwan. Ayun, nagbahay na naman sila doon. So nagbahay na naman sila. Sana makapag-produce ulit sila. Hindi ko naman kinuha lahat. So sana makapag-produce ulit sila doon. Pero wala akong idea. Pero the best sana niyan is malipat sa kahoy. So hanggang dito na lang guys, no? Maraming salamat at nakapagkuha tayo ng honey ngayong <laughs> araw na to. First time natin kumuha ng honey. So alright guys, so yung kanina yung tinanggal natin is bumalik na naman sila. Nagpo-form na naman sila ng kanilang bahay. Ayun. Ayun, po-form naman sila ng bahay. So sana mag ano yan, hindi ko kasi inubos lahat. So may natira pa dyan. Sana makapag-produce pa ulit sila ng yun, sana makapag-produce pa ulit sila ng colony dyan at makuha pa ulit natin pag lumaki na naman. So hindi na natin hayaang lumaki din. So itong sting na to is hindi siya harm sa tao. Hindi rin siya nanininik. So makita nyo parang stingless siya. Pero hindi ako nagkumpiyansa, nagsuot rin ako ng full battle gear kasi first time kong manghuli ng ganyan, mangkuha ng kanilang, first time ko kasing kumuha ng kanilang ano, honey. So ayan. So hindi naman natin pinatay. Ang ginawa natin is nag-ano lang tayo ng niyog.
Yung pinagbalatan ng niyog, yun yung pinausok natin. So nung pinausukan natin, naglayasan sila, nag-alisan, lumipat sa kabila. So unti-unti nating ni-chop yung ng kanilang bahay, yung may honey. So nagtira tayo ng konti, ayan, nagbubuo ulit sila. So sana, ayun, ang dami-dami nila. Mukhang marami ng colony dyan. So ayan, balikan na lang natin ulit yan. I-update na dito. Tuloy, total dito lang naman tayo. Andito yung ating garden, ayan. Sa paligid nito is ating garden. So yung ating tanim ng mga sili. So dito lang naman yan sa Thailand. So ayan guys na, maraming salamat po and God bless po sa lahat. Sana ano na nag-enjoy kayo sa panonood <laughs> sa pangtatanggal natin. So pasensya na. So ayan, mahaba na yung ating mga sili. Ayan guys, no. So ayan. So ayan na. Oh, lalaki na. So kaya ayan, successful tong tanim natin na sili. Ayan, lalaki na. Parang panigang nga to eh. Parang pangsigang pa to. Ayan oh. Lalaki. So maraming salamat guys. This is Jerry's Vlog Official. Thank you po sa inyong panonood. Bye bye po.